Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, ARose ednagac. For today's video guys, isi-share ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng video with caption na sa ating TikTok. Ayan, kung napapansin nyo, marami nang nakagawa nito na gawa ng video tapos may caption sa baba or sa taas. So, pwede na siya sa TikTok. Mismong TikTok gagawin, hindi ka na mag-i-edit sa ibang apps. So, yan. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. So, ayan. Umpisa tayo sa ating TikTok. Punta tayo sa ating profile, guys. Ayan. So, kung meron na kayong sounds na gagamitin, pwede lang natin siyang diretso dito sa gawa tayo ng video. Ayan, dito tayo sa fifteen seconds. And then, add sounds. Add sounds tayo. Then, meron akong napili dito na sounds, guys. Itong original sounds.
Something I've learned about life, nothing stays the same. So, smile big, laugh often, and never take this life for granted.
Okay, yun ang napili ko. So, check lang natin. Click lang natin yung um, sounds na yon. And then, kuha tayo ng photos. Photos lang natin, guys. Ayan. So, smile big ito.
Something I've learned about life, nothing stays the same. So, smile big, laugh often.
So, pagkatapos niyan, guys, punta lang tayo dito. May makikita tayong arrow sa gilid. Ayan. Pindutin lang yung arrow sa gilid. Yung, sa, yung arrow na pababa. And then, meron tayong makikita na caption.
And never take this life for
Caption. Ito. <clears throat> Sorry po. Tapos, antayin lang natin siyang mag, uh, yan.
Something I've learned about life.
So, meron tayo sa gilid na font. Ayan, kahit saan kayo uh, pipili. May handwriting, neon, luxury, ayan, telegram. Ayan. So, ito ang pindutin natin. Oh, and then kapag nakapili kayo, save na.
Nothing stays the same.
So, meron din tayo dito sa American English. Pwede kayong pumili ng British English, Espanyol. So, meron din tayong Pilipino, Italiano, then Bengali, Arabic, kahit ano dyan. Pili lang kayo. Basta pindutin nyo lang yung dito na box or circle. <coughs> Circle na, ano, yan. So, pagkatapos niyan, kung nakapili na kayo or nagustuhan nyo, so, save lang natin siya.
And never take this life for granted.
Something I've learned about life.
Ayan.
Nothing stays the same. So, smile big, laugh often, and never take this life for granted. Something I've learned about life.
Ayan, ganun lang kasimple.
Nothing stays the same.
Ganun lang kasimple ang paggawa ng uh, sa TikTok, no?
So, smile big, laugh often, and never take this life for granted.
Hindi ka na mag-i-edit sa ibang apps. So, ayan lang. Kung gusto nyong mag-filter or templates or ano pa dyan, pwedeng pwede.
Something I've learned about life. Nothing stays the same.
And then, <clears throat> next natin. So, hindi ko muna siya ipopost. Drops ko muna kasi tutorials lang naman to, guys. So, ayan lang, guys. Kung meron na kasi akong nagawa ito.
Something I've learned about life. Nothing stays the same. So, smile big, laugh often, and never take this life for granted.
Ayan. So, yun lang, guys. Thank you for watching and sana uh, nakatulong ako sa ganitong pag-edit lang. Simpleng pag-edit lang. So, thank you. Thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye!